Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pang-apat po na magandang balita, ang ating laboratory exam ay libre po yan sa O S P A R one. So pwede po tayo mag-free laboratory exam sa ating laboratory dyan po sa O S P A R one. Panglima, nakakapanood po ba tayo ng libreng sine? Sa Ayala Mall, sa S M, libre po yan pag Monday at Tuesday. Dadalhin nyo lang po yung booklet po ninyo, movie booklet, para po makapag-avail ng libreng sine pag Monday at Tuesday. Pangpitong magandang balita, pag manonood po kayo, libre po ang parking at color coding. Hindi po kayo mahuhuli dahil libre po ang parking ninyo sa lahat ng business establishments at exempted po kayo sa color coding. Pangwalo ay yung ating trabaho sa senior. Nagbibigay po ng trabaho sa senior yung malakas pa through peso. Dahil po sa ordinansa na kahit sixty, nire-require po natin sa business establishment na mayroong isang P W D, isang senior citizen na tatanggapin po nila. Sa Peri Peri, Kentucky, at Shakey's, nakatanggap na po sila ng senior citizen na nagtatrabaho at may sweldo po sila natatanggap. So, palakpakan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!